Welcome back sa ating munting channel mga idol. So nandito tayo ngayon sa Manila Memorial Park. So may internet tayo dito mga idol. May libing din eh. Ano, libing cremate. Cremate. Cremate siguro to. May nauna sa atin, nakalibing din. Dito muna kasi yung ano, permit.
Ha?
Permit.
Di ba? Kunin na natin. Remit yata yun.
Sir!
Ano pangalan, sir?
Ilarde? Lourdes?
Ilardi. Saglit lang, sir, ha. Ano to, sir? For cremation?
Libing po, libing. Interment, sir.
Ano pangalan?
Lourdes Ilarde.
Lourdes Ilardi. Sige, sir. Okay na, sir.
Okay na po. Ito cremation to. May malaking cross doon banda. Ayan. So dito pala to sa ano, lakeside siguro to. Lake view.
I can't remember when we were a thing, when I didn't care anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do.
So dito lang po yan mga idol sa Lake View. Ayan. So dito lang po yan. Dito pala banda nakalibing si Paquito Diaz.
Ay, sa may puno na yun mga idol. Sa pangalawang puno na yun. So ito pala mga idol oh. So dito pala nakalibing si Paquito Diaz oh. Ayan oh. Paquito Diaz. So dito pala. So ayan. Ito pala yung mga ano niya, oh. So dito pala banda mga idol sa Lake View.
Line up na po tayo. Please come forward.